Ayun, trippers, nandito tayo ngayon sa may torre dito sa Tuba Benguet. So, eto yung view natin ngayon, no. Napakaganda. Wow. Astig, ano? Grabe ang kapal ng ulap. Yun, no? Ah, mas gusto ko dun sa malapitan eh. Napakatahimik dito. Tapos, sobrang lamig kahit na may araw. <laughs> Grabe yung lamig dito. Ayun oh, trippers, oh. Grabe, ang ganda. <laughs> Wow. Diba? Tapos may mga ano pa dun, oh, may bundok pa dun na kakaiba. Ayun oh. So hindi ko pa napupuntahan yun dahil nga hindi ko alam kung saan daan yan. Ganda ng mga ulap oh. Wow, wow, wow. Kitang-kita na rin yung dagat dito. Ayun oh. Ewan ko kung saan lugar yan. Basta ang alam ko, yung baba niyan, La Union. <laughs> Kita na yung dagat. Astig. Ang sarap magmuni-muni dito, trippers. Huh. Maginaw lang. Wow. Ganda. Grabe, napakatahimik dito. Talagang nakaka-relax, trippers. Tignan nyo naman yung ano natin, yung view natin. Astig. Whew. Ah, tignan natin dun, oh, banda ron. Masarap maglakad-lakad dito, trippers. Lalo na kapag ka gusto mo lang talaga ma-relax galing ng trabaho. <laughs> Ito yung perfect view at perfect place, trippers, na para sa'yo. <laughs> Grabe oh. Ang ganda. Kitang-kita yung dagat. Grabe, napakaastig. Napakalamig pa. Grabe, hindi ako pinapawisan kahit na napakainit ng araw. Napakatarik ng araw. Ah, hindi. Hindi ka papawisan dito. Grabe, ang ganda dito eh, oh. Napakaliblib lang nitong lugar na to, trippers, dahil magmula doon sa Kennon Road, paakyat to dito sa ano, sa Philex Mining. Ayun, oh, tignan niyo yung motor natin, parang nasa langit na oh. <laughs> Grabe yung view dito oh. Oh my God. Diba? What a view.
Astig, grabe. O, di ba? Siguradong babalik at babalik ka rito, trippers. <laughs> Wow. Ganda ng Sea of Clouds. Napakaastig talaga ng view dito. Wow. So mamaya yung mga ulap na yan, trippers, malamang nandito na yun sa banda rito, sa mga pine trees. Ayan. Ayan yung mga naghahakot ng bato rito, trippers, para ikakabiti nila yung mga truck na yan, trippers. Ayun. Doon yung daan nila papunta ng Philex Mine. Ito yung road o daan dito papunta ng Philex Mine, trippers. Itong diretso na to. So, kung nakikita nyo yung sa likod natin na yan, dyan tayo galing kanina sa Tuba sa Kennon. Tingnan natin dito. Grabe, bangin na to, trippers, oh. <laughs> Uy, grabe, oh. Tabi-tabi po. Uy, uy, malaglag ako. Wow. Wow, ang daming cone. Ayan oh, ito yung hanap ko. <laughs> Wow. Tingnan, ay. Wala, mataas eh. Malalim. So, kukunin ko sana yung cone. Ayan oh, yung cone ng pine tree lalagay ko sa ano, sa Christmas tree. 'Di ba? So, dito sa Benguet, trippers, libre lang yung mga cone ng pine trees. <laughs> Dinadampot lang sa daan. <laughs> Kasi wala akong makita dito sa daan ngayon. Ayun oh, meron sana, ang dami nun oh. Sayang. Ganda ng ano na to. Ayun oh, parang mosi-mosi. Oh, di ba? Ganda ng halaman niya oh. Oh, di ba? Ah, so tara, let's. So hindi na natin didiretsuhin pa yung papunta ng Philex Mining, trippers. So nadulas na yung motor natin dito. Ayun, kung nakikita niyo yung guhit na yan. Yan. <laughs> Ayun yung nadulas tayo. So ito na yung ano natin. Yung paa natin, puro putik na. <laughs> Grabe. Sobrang lalim pala ng putik na yan. So yung gulong kinain na ng putik. Kaya nadulas siya, nag-twist. So ito. <laughs> Hindi na natin kailangan pumunta doon. So kitang-kita naman natin sa drone yung Philex Mine at saka yung napakaganda mga tanawin dito, trippers. Ito rin yung mga daanan dito sa papuntang Philex Mining from Kennon Road to Philex Mine. Ayan. So hindi na natin kailangan pa pumunta ron para Puntahan pa yung Philex Mine. So hanggang dito na lang tayo. Ayan. <laughs> Grabe, ang ganda pala ng ano dito, ng view dito, no? Uy, ang tarik nito, trippers, oh. Uy, grabe, ang tarik, oh. Hala. <laughs> Grabe, hala. Grabe tarik. Pag ito na ano, ang lambot ng lupa. Ayun, oh. Sobrang tarik niyan, trippers, hanggang doon sa baba, oh. Grabe, ang lambot pa ng lupa, oh. Grabe, pagka ano yan. Pagka nalaglag yung konting lupa dyan, laglag na lahat yan. Ah, ito pala yung tapunan nila ng ano, ayan, oh. Ng mga nasirang gulay. Ayan, ito. Mga ano to. Repolyo. Ayan, oh. Mga kinain na ng ano, ito, oh. Mga uod. Wow. Ang lalim, oh. Ang lalim niya, no. Hanggang doon sa dulo, oh. Grabe, oh. <laughs> Pero napakaganda ng mga pine trees dito. Grabe. Nakaka-relax. Titignan ko kung meron ako makukuhang cone. <laughs> Dahil kailangan ko talaga sa Christmas tree yun. Alright. Grabe, ang lalalim. Hindi ako makakakuha ng cone dito. Hanap na lang ako sa ano, sa papunta ng Tuba or ng Kennon Road, trippers. Babalik ako doon. Ayun oh, ang dami sa taas, oh. Ayun na yung mga cone. <laughs> Kaso, babatuhin mo pa. <laughs> Susungkitin pa.